Magandang gabi po, Luzon, Visayas at Mindanao. Damang-dama ang buhos ng pagmamahal kay Pope Francis sa nagpapatuloy na dagsa ng mga mananampalataya na nais makita ang kanyang mga labi sa huling pagkakataon.
Sa unang araw ng public viewing para sa tinaguriang People's Pope, tinatayang nasa limampung libo ang mga bumisita.
Kaya naman pinalawig ang oras ng pagbisita sa Saint Peter's Basilica dahilan para magkaroon no, ng isang oras na pagsasara bago ito muling buksan dito sa Vatican kaninang umaga. Nakatutok si Mariz Umali.
Maaga pa rin binuksan ang Saint Peter's Basilica bandang alas siyete ng umaga. Kahit pa mahigit isang oras lang napahinga sa dagsa ng tao dahil sa extended ang unang araw ng public viewing. Kahapon, tinatayang umabot sa limampung libong tao ang dumayo sa Vatican para ipagluksa si Pope Francis. Kaya imbis na isara ang Basilica ng alas dose ng hating gabi, ay nanatili itong bukas hanggang alas singko trenta ng madaling araw. Lalo namang dagsa ang mga nakikiramay ngayong ikalawang araw ng public viewing para sa tinaguriang People's Pope bago ang paghimlay sa kanya sa Basilica of Mary Major sa Sabado. Pero ang mismong opisina ng Santo Papa sarado muna at bakante, kaya tinawag ang panahong ito na sede vacante o the seat is vacant.
Right now, there is no Pope. So the seat of Saint Peter's, as it is called, or the See of Saint Peter's, but usually the seat of Saint Peter's, is empty. No one is sitting on the throne.
At kahit mailibing na ay palilipasin muna ang Novemdiales o siyam na araw na pagluluksa na ang opisyal na simula ay ang funeral mass para sa Santo Papa sa Sabado. Posibleng hanggang labinlimang araw naman mula nang mamatay si Pope Francis bago pumili ng bagong Santo Papa ang mga kardinal na edad pitumpu't siyam pababa o cardinal electors. Gagawin yan sa conclave o pagtitipon ng mga kardinal kung saan mananatili sila hanggang walang napipiling Santo Papa. Habang bakante ang posisyon ng Santo Papa, si Kevin Cardinal Farrell muna ang Cardinal Camerlengo o mamamahala sa Vatican. Para sa G M A Integrated News, Mariz Umali nakatutok, twenty-four Oras.